PDL sa Cainta Custodial Hinatiran ng Food Packs. Pinangunahan ni Councilor Boboy Sauro at Municipal Advisory Group ng Cainta PNP ang mamahagi ng food packs para sa mga persons deprived of liberty o PDL. Kasama din si PSSG Alona Villanueva. Ang nasabing food packs ay mula sa Ako Bakwit at Jollibee Food Foundation sa pagsisikap ni Nash Farmariwa Berganyo na kasama din sa Cainta Municipal Advisory Group. Ayon kay Consi Sauro, ginagawa nila kasama ang para maramdaman ng mga PDL na hindi sila pinapabayaan ng pamahalaan kahit nakakulong sila. Nagpasalamat din si Cainta Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Alfredo Lim sa ibinibigay na suporta ng MAC sa pangunguna ni Consi Sauro at mga kasama.
Good afternoon po. Andito po kami ngayon sa Municipal Custodial Facilities ng Cainta. Bilang pagtulong o paalala rin natin sa mga nakakulong natin kasama rito na hindi sila pinababayaan ng bayan ng Cainta. Pasalamat muna ako sa Ako Bakwit saka sa Jollibee Foundation through na initiative ni Kuya Nas.
Berganyo?
Yes, Berganyo.
Ay, okay.
Thank you po. Sa atin sa mga makanood ng video na to, pinaabot lang namin na ang mga nandito sa atin, na nakahold sa facilities natin,
Hindi nakakalimutan.
hindi nakakalimutan.
<laughs> Yes.
At tandaan natin, ayan ay project ng ating Municipal Advisory Group na pinamuna ng inyong lingkod at ng per barangay, aming member.
Okay. Ay, galing.
Kasama namin si Sir Nats. Mandirigma namin yan eh.
Oh. Sir, bali, ilan-ilan daw po yung nabigyan ngayon na ano?
Bali, PDL.
64, tama po ba? Oo. So, yun lang at kumusta po ang ating grupo, yung Municipal Advisory Council at kumusta na ngayon? Anong
Sa ngayon, matatag po naman. Matatag po, hindi nangihina ang Municipal Advisory Group kasi yan ang katuwang ng ating kapulisan.
Oo.
Binuo ang organisasyon na ito ng matataas na opisyal ng ating kapulisan at pinababa dito sa bawat municipality, meron pong ganitong klaseng organization.
Ayo. Sir, shout out. Sino po ba yung hepe natin ngayon dito?
Shout out Colonel Alfredo Lim. Isang bata pong at saka bata at magaling na leader ng kapulisan dito. Salamat po sa Hilltop, sa Provincial Command at pinagkaloob niyo sa amin na binigyan niyo kami ng isang magaling na hepe sa katauhan ni Colonel Alfredo Lim.
Maraming salamat, Consi Buboy Sauro, sir.
Good afternoon po again.